Albie, binatikos dahil sa mga banat nito sa kanyang ex na si Andi.
Marami ang nagulat sa revelasyon ng aktor na si Albi Casiño, dahil sa mga binitawang banat niyang ito laban sa kanyang dating kasintahan na si Andi Eigenmann. Hindi lingid sa kaalaman ng madla na naging magkarelasyon dati sina Albie at Andi. Ngunit nagkaroon ng lamat ang kanilang pagsasama matapos mabuntis si Andi noong two thousand eleven. Matatandaang sa loob ng ilang taon, iginiit ni Andi at ng kanyang family na si Albie ang tatay ng ipinagbubuntis noon ni Andi na si Ellie. Ngunit nanindigan naman si Albie na hindi niya anak ang ipinagbubuntis ni Andi, kaya naman sa loob ng ilang taon, naging tampulan ng pambabatikos noon si Albie dahil isa umano siyang irresponsableng ama. Lalo na noon habang nagbubuntis si Andi. Matatanda ang kasunod ng akusasyon ni Andi na si Albie ang ama ng kanyang anak. Nagbago ang takbo ng karera ni Albie na bago ang isyo ay napakabango. Matatanda ang unang sumikat si Albie dahil sa Mara Clara, kung saan naging katambal niya si Kathryn Bernardo. Hanggang noong two thousand sixteen, ay lumabas ang katotohanan na hindi si Albie ang ama ni Ellie, kundi ang aktor na si Jake Ejercito dahil sa tulong na rin ng D N A test. Gayunpaman, masasabing the damage has been done lalo na sa parte ni Albie. Pero mukhang hindi nga umobra kay Albie ang kasabihang time heals all wound. Dahil makalipas ang mahigit isang dekada tila bitter pa rin siya sa nangyari. Kamakailan nga ay muling inihayag ni Albie ang galit niya kay Andi dahil sa ginawa nito sa kanya. Ayon pa kay Albie, kinalimutan na niya si Andi o ang madilim na parteng iyon ng kanyang buhay. Ngunit ipinahiwatig niyang hanggang ngayon o kailanman ay hindi niya mapapatawad si Andi dahil sa ginawa nito sa kanya na nagdulot ng matinding trauma sa kanya. Saad ni Albie, I can go the rest of my life without having to deal with that. Hindi ko na binibigyan ng energy yon, we're humans right? Hindi naman sa pagiging plastic, pero ganito lang peace sign, e-eksena pa ba ko doon? Hindi na.
Ayon pa kay Albie, kung sakaling magkita man sila ni Andi, ay hindi umano niya ito papansinin, wala rin umano siyang pakialam sa buhay nito lalo na sa love life ngayon ni Andi. Aniya, I don't need to say it like this, pero wala talaga kong pakialam eh, it doesn't bother me, I don't think about it. Samantala, umani naman ang samot-saring opinyon mula sa mga netizens ang mga pahayag na ito ni Albie. May mga madla na naiintindihan ang kanyang nararamdaman habang may ilan ang nagsasabing, kailangan na niyang kalimutan at patawarin si Andi para tuluyan na siyang makamove on.